Narito po ang ating gabay ng kapalaran para po ito bukas, araw po ng Huwebes, Hulyo onse. Para po sa may mga zodiac sign na Aries, kakaiba at mahirap paniwalaan ang iyong kapalaran sa ngayon. Dahil ang akala mong mahirap na gawin, yun pala ay magagawa mo ng walang kahirap-hirap. Sa una, ay akala mong ikaw ay mahihirapan dito, subalit kapag ito ay naumpisahan, ay agad mo itong matatapos. Ang iyong makulay na numero ay orange at ang iyong, ang iyong namang mas, sorry, ang iyong makulay, maswerteng kulay ay orange at iyong maswerteng numero naman ay treinta y tres, kwarenta, treinta y tres, treinta y siyete, twenty-eight at quince. Kung ikaw naman ay pinanganak sa zodiac sign na Taurus, kakaiba at mahirap mang paniwalaan ang iyong kapalaran. Sa mga sandaling nahihiya ka at tahimik, tatawagin ka ng iyong tadhana at ilalagay ka sa kung saan hahangaan ka ng madla at ikaw ay kikita ng malaki. Ang iyong mapalad na kulay ay berde at ang iyong maswerteng numero naman ay nuwebe, labing-walo, labing-nine, twenty-seven, treinta y tres at ang kwarenta y singko. Kung ikaw naman ay pinanganak sa zodiac sign na Gemini, ang Gemini naman ay napakabilis ng takbo ng panahon ngayon. Baka mapag-iwanan ka. Babagal, huwag kang babagal-bagal. Bawasan ang pagsusuri ng mga pangyayaring nakaraan na dahil magiging miserable ang pamilya kung wala ka. Ano man ang paraan ligtas para sa iyong kalusugan ay mahalaga ngayong kumilos ka. Kaya wala kang ibang gagawin ngayon kundi ang kumilos para ikaw ay kumita ng pera para sa ikauunlad at ikakabuhay ng iyong pamilya. Ang iyong makulay, ang iyong maswerteng kulay ay ang pink at ang iyong maswerteng numero naman ay ang sais, dose, twenty-three, twenty-seven, treinta y siyete at ang kwarenta y singko. Kapag ikaw naman ay ipinanganak sa zodiac sign na Cancer, kapag ikaw ay pinanganak sa zodiac sign na Cancer, maraming tulong ang nagmumula sa iyong mga kaibigan. Wala siyang motibo kundi ikaw ay kanyang suportahan. Kaya naman iisipin mo, buti na lang at hindi mo inaway ang lahat ng naging kaibigan mo at may naititira pa. Kahit papaano, ang kahit papaano ay may isa pang handang dumamay at tumulong sa iyo. Ang iyong maswerteng kulay ay ang lilac at ang iyong maswerteng numero naman ay ang dos, otso, twenty-six, treinta y tres, kwarenta at ang kwarenta y dos.
Kung ikaw naman ay pinanganak sa zodiac sign na Leo, kapag ikaw naman ay pinanganak sa zodiac sign na Leo, maging positibo para hindi madamay sa kalungkutan. Huwag ulitin ang masasamang karanasan dahil hindi mo ba napapansin nasa taas ka ngayon. Baka bumalik ka lamang sa dati at ibaba ka na naman ng tadhana. Ang pula naman ay ang iyong maswerteng kulay at ang iyong maswerteng numero naman ay ang singko, otso, disinobebe, twenty-tres, treinta y siyete at ang kwarenta y uno. Kung ikaw naman ay pinanganak sa zodiac sign na Virgo, kapag naman ikaw ay isang Virgo, mabilis na iikot ang gulong ng iyong kapalaran. Kung bago ang mga taong sinasamba mo ay nasa itaas ngunit inaapi ka, iba ang sitwasyon. Kapag huminto ang gulong ng kapalaran, makikita mo ang iyong sarili na ikaw ay nasa itaas na, habang ang mga umaapi naman sa iyo ay unti-unting bumabagsak. Ang iyong mapalad na kulay ay dilaw at ang iyong maswerteng numero naman ay ang dos, disisais, disinobebe, twenty-siyete, treinta y tres at ang kwarenta y dos. Kapag naman ikaw ay pinanganak sa zodiac sign na Libra, kapag naman ikaw ay pinanganak sa zodiac sign na Libra, ito ang araw para maksuklian ang kabutihan ng iyong karelasyon sa pag-ibig. Hindi sapat ang pagmamahal mo lamang sa kanya, pero kulang ka sa romansa. Bigyan mo siya ng higit pa sa kanyang ikaliligaya upang ang swerte at magandang kapalaran ay patuloy na manahan sa inyong pamumuhay. Ang iyong maswerteng kulay ay ang apple green at ang iyong maswerteng numero naman ay ang uno, ten, twenty-five, treinta y seis, kwarenta y uno at ang kwarenta y tres. Kapag naman ikaw ay pinanganak sa zodiac sign na Scorpio, kapag naman ikaw ay pinanganak sa zodiac sign na Scorpio. Wait ko lamang ah. Nangyari dito, ba't nagloko? Scorpio. Ito ang araw na nag-aanunsyo ang iyong magiging papel sa mundo ay ang ipaglaban ang panig ng mga nasasaktan at mga inaabuso. Sa ganung paraan, magiging masaya ka. Ngunit, huwag kang mag-alala dahil sa iyong pagtulong at pagdamay sa iba. Lalong-lalo na sa mga naapi, bibigyan ka naman ng langit ng higit na maraming swerte. Ang iyong mapalad na kulay ay ang lilac at ang iyong maswerteng numero naman ay ang tres, labing-walo, twenty-four, twenty-six, thirty-five at ang forty-three. Kapag naman ikaw ay pinanganak sa zodiac sign na Sagittarius, kapag naman ikaw ay pinanganak sa zodiac sign na Sagittarius, ang iyong buhay ay puno ng masasayang pangyayari ngayon. Pambihira ang iyong kapalaran. Ang swerte ay patuloy na dumarating sa iyo at ang swerteng dumadating na hindi mo naman maintindihan kung saan nga ba ito nanggagaling. Lagi kang magpasalamat sa mga biyayang iyong natanggap upang magpatuloy ang hangin ng swerte at magandang kapalaran. Ang iyong maswerteng numer, ang iyong maswerteng kulay ay ang berde at iyong maswerteng numero ay ang uno, nineteen, thirty-four, thirty-seven at ang forty-one. Para naman sa may mga zodiac sign na Capricorn, Capricorn, walang silbi ang ulap kung hindi tinatangay ng hangin. Maglalakbay ka sa malalayong lugar, lugar kapag may inspirasyon ka sa iyong buhay. At maaari ka rin yumaman ng yumaman. At ang dapat mong inspirasyon ay ang iyong mahal. Ang iyong mas mapalad na kulay ay ang maroon at iyong maswerteng numero ay tres, dose, twenty-seven, thirty, thirty-two at ang forty-four. Kung ikaw naman ay pinanganak sa zodiac sign na Aquarius, magdahan-dahan ka sa pakikipag-usap sa iyong mga kaibigan. Naalala niya ang mga sinasabi mong hindi maganda at sasabihin niya ito sa iba. Gagawin niya ito ng palihim upang ikaw ay siraan. Huwag magkwento sa mga kaibigan mong hindi tunay na kaibigan. Pero ang tanging hangad lamang ay siraan ka. Ngunit hindi sila mananaig dahil natural na mas mapalad ka kaysa sa kanila. Ang iyong maswerteng kulay ay ang tangerine at ang iyong maswerteng numero naman ay ang siyete, fourteen, seventeen, twenty-six, thirty-four at ang forty-two. Para naman sa may mga zodiac sign na Pisces. Pisces, ikaw ang taong masyadong maawain kaya madalas kang madaya ng iyong kapwa. Magkagayon pa man, mamahalin ka ng langit, kaya ang mga biyaya at pagpapala ay laging mapapasa iyo. At ang mga swerte at magagandang kapalaran ay magdaratingan sa iyo ng sunod-sunod at ng higit pa sa mga inaasahan mo. Ang iyong mapalad na kulay ay itim at ang iyong maswerteng numero ay ang sais, fourteen, twenty-three, thirty-two, forty-three at ang forty-five. At ito po ang ating horoscope para po ito bukas, araw po ng Huwebes, Hulyo onse.